Ayan. May butas. Oh, ayan po. Ito, lalim ng butas, oh. Oh, oh. Yan, oh. Lalim ng butas yan, oh. Yan niya ng ano, ah, uh, ginto. Yan tinatawag na bita, yan, oh. Yan. Hmm. Yan tawag na bita. Malalim yan, oh. Hindi na ako bababa. Nakakatakot. Yan, oh. Oh. Pinasok ito ng ano, sa ilalim. Malalim yan. Malalim. Hmm. Ito yung hinukay kasi mata. Malalim. Ito yung gagawing ano, sanitary landfill. Ano na to, uh, high-tech na to, high-tech mga makina ilalagay yan. Ano? <clears throat> Itong lugar na to, ano? Ang lupa. Oh. Ito yung tinatawag na ano yan, kulay ng ano, parang bita. Oh. Yan, hinukay ito. Yan o, lalim na hukay yan. Nakakatakot ito maglakad-lakad, baka mahulog ka dyan, oh. <clears throat> Yan, oh. Yan, lalim. Lalim yan. Uh, paliko-liko yan, paliko-liko. Uh. Kaya kung maglalakad ka dito, titingin ka kasi baka mamaya mo laglag ka sa butas. Yari ka. Yan. Kaya tawag na ano to, small scale mining. Hmm. Yan. Ito nilatagan ng net. Kaya tatanggalin namin kasi eh, hindi obra yung nets. Yan, oh. Matigas na siya, hindi na siya basta-basta gigiba. Uh. Ayan, oh. Taas niyan. Daming lupa kinuha dito. Oh. <clears throat>